Dinala ko yung kapatid ko ah.
Bilis na. Akala ko dito tayo para mag-practice.
Oo nga.
Nasaan na?
Eh, sa same tayo.
Kanina pa tayo nagpa-practice.
Teka, sali ako.
Kanina pa kayo Sana madami na tayo natapos.
Sali ako.
Turo mo, dali. Sali mo na. Andyan na siya eh.
Ito ba ito?
Lumilindol!
Lumilindol! Lumilindol! Lumilindol! Lumilindol! Lumilindol! Guys, guys, guys! Dito ka! Teka, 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 guys, guys! Teka, hindi, hindi, guys! Hindi! Guys! Dito tayo! Dito tayo! Saan? Saan yung cellphone ko? Kaya, kaya! Ah, tulong!
Aray!
Sakit!
Aray! Naipit yung paa ko!
Anong nangyari?
Tulong! Tulong!
Andiyan pa ba kayo? Tulungan niyo ako, ayoko pa mamatay! Ayoko pa mamatay!
Tangina! Ang sakit! Hindi ako makagalaw! Naputol yata yung paa ko! Ate! Ate! Nasaan ka, ate? Naririnig kita, ate! Tulungan mo ako!
Ayoko pa mamatay! Ah! Tulungan niyo ako! Tulong!
Kyle! Andiyan ka ba? Kaya mo ba ako tulungan? Ang bigat!
Hindi, hindi ako makagalaw. Sakit pa ako! May nakadawang malaki pa to sa akin!
Ikaw guys, kaya ko abutin yung cellphone. Nabot kayo yung cellphone guys. Teka, tatawag ako ng tulong. Walang signal! Ayoko pa mamatay!
Wala, wala! Walang mamamatay! May tutulong din sa atin!
Ate, tulungan mo ko, ate. Hindi ako makahinga.
Panginoon ko, tulungan niyo po kami. Hindi pa po ako handa.
Ano ba nangyayari? Totoo ba ito?
Ba't niyo pa kasi ako sinama dito? Dapat pala nasa park na tayo kung hindi, hindi tayo magkakaganito!
Tama si Morian! Kung hindi tayo nandito, hindi mangyayari ito!
Tama na! Tama na! Hahanapin tayo at tutulungan din tayo rito.
Tulong? Sino tutulong? Nakikita mo ba itong malalaki bato dito sa dibdib natin? Walang tutulong! Mamamatay na tayo!
Walang mamamatay! Huwag kayong mag-iisip ng ganyan! Ate, tulungan mo ako. Yung inhaler nasa bag ko. Lakasan mo yung loob mo, Juris. O, onting tiis na. May, may tutulong din sa atin.
Tulong!
Tulong! Tulong! Tulong!
Guys, bago ako mamatay dito, guys, gusto ko malaman niyo, pangarap ko maging abogado. Gusto ko ipaglaban ko ang mga karapatan ng mga magulang ko. Gusto ko na makita nila na kaya ko silang protektahan at ipaglaban sa kahit ano. Paano na pag namatay na ako? Paano na pag wala na ako? Ako na lang yung isang pamilya ko. Pero parang hindi na matutuloy. Ma! Ah, ah. Patawarin mo ako, ma! Kung iniwan ko kayo, ma. Paalam, ma.
Sumuko. Ako!
Working student ako. Simple lang naman yung gusto ko. Makakain lang yung pamilya ko sa araw-araw. Okay na ako. Si Mama, baldado na. Si Papa, wala na. Bakit ganito yung buhay? Napaka-unfair! Bakit kung sino pa yung mahirap? Ang daming pinagdadaanan. Aray. Nahihirapan din ako. Napapagod din ako.
Parehas lang tayo ng pangarap. Alam niyo ba guys, hindi naman talaga pagsasayaw ang hilig ko eh. Pangarap ko maging isang sikat na singer. Kaya minsan, absent ako sa school natin kasi dumadayo kami ni Mama sa barangay. Sumasali kami sa singing competition. Tapos, yung panalo ko dun, pagkain namin yun, baon na rin namin magkakapatid yun. Mabait naman akong tao eh. Pero bakit nangyayari itong dilubyo sa atin? Ma, mapatawarin mo ako.
Ate.
Yung pangarap ko sa inyo, hindi ko na magagawa.
Ate, tulungan mo ko, ate. Alam niyo ba, Juris, ang, ang pangarap ko, maging doktor. Para mapagaling kita. At mabayaran ko yung mga utang natin. Alam ko namang nahihirapan din sila mama sa mga gastusin para mapagamot ka. Kaya akong bahala. Pag nakaligtas tayo dito, tuloy yung pangarap ko. At Panginoon ko, please Lord, tulungan niyo kami. Ate, ate, alam mo ba yung pangarap ko, ate? Ang pangarap ko ay hindi na mag-away sila mama at papa. Naiinggit ako sa mga classmate ko. Buo ang pamilya nila. Sana ganun na rin tayo. Buo ang pamilya. Sana rin mawala rin ang galit mo kay Papa.
Ay, hindi ko na kaya.
Tulong! Tulong! Tulong!
Tulong!
Nandito kami! Nandito! Tulungan niyo po kami! Tulungan kami dito! Tulong!